Ayan na naman si Papi, maadto na pod sa bukid. Mga hoy si Papi, kiss ko pay. Pap. Ali. Yan, yan, may, yan si Papi, ang mapagmahal na aso. Ayan, nak. Papi, nak. Ayan. Tanaw diri, pay. Nyi. Ay, man si mami nimo, pay. Oh. Malaki na ang mais. Ayan yung mais. Itong damo na ito ay hindi namamatay. Hindi namamatay sa spray. Ayan, bila-bila. Bila-bila ang tawag po dyan. Natapos na po ito abonuhan ng first abono. Ang ikalawang abono ay doon sa edad na thirty-five pataas hanggang forty. Depende sa panahon. Pero kung hindi umulan, hindi din siya maabonuhan. Bugawa, pay, bugawa. Bugawa ang kanding, pay. Bugawa. Bugawa, pay. Bugawa, pay. <laughs> Si Papi naawa sa kanding. <laughs> Hindi niya inaano, hindi niya inaawa. Yung maliit na kanding, maawa siya. Papi ko, ihatid doon sa ano, sa mama. Maawa siya ay kasi ang liit-liit ng kambing. Itong aso ko ay mapagmahal. Pay, naay kanding diha gitigway oh.
Uy, nagdala kog sa sundang, wa ko ay sa kuban, wa ko kadalag sundang. Naunsa man ni oy? <laughs> Nagdala ako ng ano, ng ng sakuban, walang itak. <laughs> Katawanan. May kanding day ay.
Higtot pa kada.
Check daw kay
Higtot pa na.
ah, di man na makaon ng gamay. Gamay pagod na.
Adi ay buo. Taong itaw.
Alin anak?
Hinay, hinay ka ma. Hinay ba ka ma? Kuno tong mais.
Paginay daw. <clears throat>
Wala ko na na nahuman na gapon ay kay.
Ang unsa?
Nay, wa ko na human.
Aw.
Sao man gigutom man kay ko. Gamay na ba ya? Na pwede ba inapos-aposan ang tao?
Murag kulang pa man na day.
Ha?
Murag kulang pa.
Wala pa na ay.
Hmm, katong dito pa ubos ba?
Ano bitaw sa ilo tama tong may bulak daw ay.
Aw, ataw.
Oh, diha daw kuno.
Very good man si Lolo. Mapod ako man na lagi street paubos.
Mas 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 kuan pa kuno.
Sobra.
Yung ang ko ano ganina.
Ito po yung aming taniman. Ayan. Papunta doon sa balay. Ayan, lininisan. Ayan, ayan, ayan. Thank you for watching.
Sayang gini fourteen fourteen ba?
Ayan o, ang ganda ng mais namin o. Buyag. Ang ganda ng tubo ng aming mais. Ayan, hanggang doon. <clears throat> Hanggang doon, wala pang tanim. Tataniman pa yan.
Uy, ayaw diha pa kay mga bali na diha lagi day.
Kapan dili day no?
Oh, tambok.
Rihana ni siyang iglaw.
Oh, pihana ni bitaw ko.
Tiwas.